Upload ko to. Tanggalan ko lang ng music.
Saka sabi niya, pagpayagan ako ni mami mo doon tayo sa bahay, doon na lang tayo bukas. May video okay naman doon.
Eh, gagi, paano sila to? Hindi yun pupunta, loko.
Kaya yun ang inaano ko, sabi ko,
<sighs> Di yun sila sasama.
hindi yan nasama pag gano'n.
Saka si Kenneth, di yun sasama. <laughs> Alam mo na mga tamad yung mga yun eh.
Pero dyan lang naman, di ba?
Oo, pero di yun pupunta.
Eh, sabi ko, si Janelle kasi sinabi. <laughs> Si ano naman, si Kenneth, imbis na hindi alam ni Janelle, sinabi niya, ay boss.
Gawin mo, kung gusto mo siyang sumama, di sumama na siya sa magkabsa bukas. Kaso mag-aantay pa siya. Kasi alas 4 out niya eh. Okay, diretso. Malakas yung ulan nito. Buti, titingnan natin kung uulan bukas. Pag uulan, wala na, mag-order na lang. Parang di mo ata gusto yung kabsa kasi yung kanin di mo trip eh.
Pero parang, hilaw ba yung kanin na yan?
Hindi yan hilaw, luto yan. Ganun lang talaga yung butil niya, pahaba.
Ibig sabihin kulay dilaw?
Iba-iba yan, iba-iba kulay.
Yung dyan.
Matamlay.
Parang ganun sa ano?
Oo, katulad kay Yusuf.
Tapos yung amoy ganun din.
Hindi ko alam. Hindi ko na matandaan, tagal na nun eh. Last 2 years pa yun eh. Yung kumain ako dyan. <laughs> Yun na yung huling kain ko dyan eh. Kasi yung kakabukas pa nga lang yan, trinay lang namin. Trinay lang namin ng mga kasama ko.
Sabi ko kay Din, putik na yan sila. <laughs> Wala. Yan, hindi ka nagsasalita.
Hindi, iano ko to, tatanggalan ko ng ano to.
Ah, salita.
Ng salita.
Sabi niya kasi mag-upload ako ng mga 5 minutes, 15 minutes. Saan ako kukuha ng 15 minutes? Hindi ko naman hawak cellphone ko magdamag.
Hindi, dapat may magandang views, magandang mga ano.
Lugar ah.
Kasi para maraming manood.
Wala, hindi man tayo napunta sa ano eh. Wala pang jacaranda. Kung may jacaranda yan. Pati mga Saudi mabibidyohan. Nakakamiss na gumala. Tagal ko na hindi nakakagala. Yung gala na yung kakaibang lugar na yung napupuntahan ah.
Hindi yung palagi lang dito.
Oo.
Ganda sana dagat eh, no?
Mahirap kasi dagat pag walang sasakyan.
Gusto ko dagat din mapuntahan.
Kung may highlights lang, ayun yung i-upload ko dito. Gadami ko na siguro na-upload. Wala na kasi yung highlights eh. O kaya kung may day off ako, naglilinis sana ako habang nakapang Saudi. Maganda kasi dito sa cellphone na to, hindi masyado maalog. Hindi katulad pag nagbibideo ko sa iba, yung konting galaw lang ng kamay mo. Wala na, maalog na. Sakit na sa mata nun.